November 27, 1895, nilagdaan ng Swedish inventor na si Alfred Nobel ang kanyang last will sa Swedish-Norwegian Club sa Paris, France. Nakapaloob sa testamento ang paglalaan ng malaking bahagi ng kanyang kayamanan bilang pondo sa pagbibigay ng parangal sa mga taong nagkaroon ng malaking benepisyo para sa sangkatauhan. Taong 1842 ay lumipat ang kanyang pamilya sa Russia at doon ay sumailalim siya sa private tutorship kung saan niya natutunan ng natural sciences, languages at literature. Nagkaroon siya ng interes sa explosive chemical na nitroglycerin at pagkatapos ng mga eksperimento ay naimbento niya ang dinamita at napagkalooban ito ng British patent noong 1867 at US patent naman noong 1868. Ang dinamita ay nagkaroon ng malaking gamit sa mining at construction industry, kabilang sa tunnel blasting at road building, at dahil dito ay nagtamo si Alfred Nobel ng malaking kayamanan. Ngunit ang dinamita ay ginamit din sa digmaan at nagdulot ng pinsala sa mga tao at mga gusali. Nang mamatay ang kanyang kapatid na si Ludwig Nobel noong 1888 ay isang pahayagan ang nagbalita nito. Ngunit napagkamalian na ang pumanaw ay si Alfred Nobel at ang naging headline ng obituary sa wikang Ingles ay "The Merchant of Death is Dead." Nag-alala si Alfred sa kanyang maiiwang kasaysayan. Bunga nito ay inilaan niya ang kanyang kayamanan sa pagbibigay ng parangal at pagkilala sa mga natatanging individual. Si Alfred Nobel ay pumanaw noong December 10, 1896 at makaraan ng 5 taon ay sinimula ng pagkakaloob ng Nobel Prizes sa Physics, Chemistry, Physiology or Medicine at Literature sa Stockholm, Sweden at ang Nobel Peace Prize sa Oslo, Norway.